Kanina, madaling araw, naantok ako
Diyos ko, nonsense yung kwento mo.
na nagta-drive.
<laughs> May masabi lang.
<laughs> Bakit? Ay, hindi pa luto yan, Joy.
Hindi pa nga, tinitingnan ko.
Hindi pa luto yan. Nagugutom na ako. Ay, dapat bumili pala ako ng talbos ng kamote kanina, no?
Hindi na, prituan na lang kita ng talong.
Saka yung... Ay, oo nga pala, may talong pala dyan, ano? Sige, prito mo yun.
Ah, manggang hinog.
Ha?
Saka manggang hinog.
Yung?
Manggang hinog.
O, pwede. May kamatis pa tayo dyan. Tama-tama, nagutom na ako.
Hindi ka na matutulog.
Agi, ang sarap ng ulam natin, ah. Anong ginawa mo dito? Ay, pinaghalo mo yung pritong ano, Joy? Pritong... Kasarap yun, ah. Oo, sarap ah. Talaga lang.
Wash ka na ng hands mo, anak.
Yum, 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 yum. Kain na tayo. Gutom na ako. Kanina pa ako gutom. Kamay-kamay na tayo kasi ganitong ulam eh. Paparami tayong pagkain nito, no? Saan mo kinuha ito mangga?
Bigay ni Marie.
Bakit? Saan sila kumuha?
Hmm?
Hmm?
Ayaw niya eh. Ewan ko, binigay sa kanya.
Hmm? Sarap?
One, talong anak.
Hmm.
Up.
Grabe.
Sarap ng ano no, mangga.
Kaya nga.
Ang ulam na. Masarap ang ulam.
Hindi, maganda kasi yung combination. O kamay-kamay. Pag sa restaurant mo yan kukunin, yung ganyan luto, mahal yan.
Niluto ko lahat ngayon.
Lalong namamatay ang mga talong ngayon dahil ko ano,
Mainit.
pumapapasma, no? Hmm? Sarap.
Ba, ikaw nga mag-ano? Gusto mo to? Sarap. Sarap, sarap nga. Ayaw mo. Mas masarap kasi kainin ang mga leftover sa rep. Pag niluto mo, well, nagkakaroon ng buhay.
Malambot din naman pala yung talong, no?
Kasi ano, di ba nagprito ako ng manok?
Mm.
Ngayon, di ba maraming mantika yun?
Mm.
Doon ko rin pinrito. Eh, di nalunod sa mantika, naging malambot. Kaya ang ginawa ko, nilagay ko sa tissue kasi mamantika. Chicken.
No.
Sabihin mo pag chicken, ha? Baka dyan.
Bakit maalat naman tong sausaw mo?
Hindi naman. Baka maalat lang yun. Kasi may agamang, oh. Mahal na isa.
Yung mga piyas doon, ng mga bunga natin ng piyas doon. Dami-dami na, di ba? Ang ginagawa ko, binibilad ko. Pinapatuyo ko.
Bakit?
Gawang pansigang. Sayang, di ba?
Kailangan kasi may ano pa rin yun. Yung dehydration. Ano man na?
Hindi ba pwede sa araw?
Ang pangluto.
Ano yung petas?
Ha?
Ano yung petas?
Petas? Ewan ko na. Animal? Letter? Petas?
Never mind.
Peta pala yun.
Mas maraming pagkain pa rin nyo. Masarap na. Mm! May itlog na pula, dapat nilagyan mo.
Ayoko nga. Kasi sa ibang araw na lang kasi pwede mo maging breakfast. Kaya hindi ko hinalo. Kasi may mangga pa, oh.
Saan?
Ayun, oh.
Ayan, itlog na pula din yun, pwede.
Gusto mong ihalo. Pang almusal mo.
Ang tawag niya sa mga ganyan.
Wow.
Parang may gamot. Apple ata. Apple mango.
Parang may gamot, no?
Meron pang dalawang ganito na naiwan doon sa ref. Kasi hindi natin maubos kaya hindi ko na niluto.
Oo.
Ano? Pangako, hindi ka na. Sarap naman, no?
Yung mangga?
Lahat. Yung ganito. Kain na, anak.
Tapos na yung exam niya?
Di pa.
Yung perfect mo naman yung exam mo. Ah?
Wala pang result.
Meron.
Ah, meron na yung check? Ha?
ICT.
Ulit? Chinek na ng teacher?
Perfect mo.
Ha?
Chinek na ng teacher?
Hindi.
Minsan mo yun, sayang. May matitira na naman.
Nasug na ako.
Rice? May chicken pa pa, oh. Sayang. Papakin mo.
No. Chips sauce with more rice.
Ah, rice pa? Sabi mo, ayaw mo na. Tandukan kita. Ah, kain na.
Masarap din pala ang pakpak mo. Mabuto lang. No.
Wala man pero. Yung buto naman niya, isang diretso lang, ganun.
Pero maraming buto, oh. Sayang. Oh. Ang kilo, no. Pero masarap siya. No.
Pwede ka na matulog.
Ha?
Nabusog ka na. Hindi ka rin natulog sa gasoline station.
Hindi. Sana, wala pa ako dito kung natulog ko doon.
Anong huminto ka lang?
Umihi lang. Tapos biyahe ako ulit.
Kagad. Na-excite ka nang umuwi. Pagod na.
Siyempre, namiss kita eh.
Sumbuto.
Yan.
Hap. Tamis naman.
Ayaw ko yan. Tsaka to the bone. Mas masarap pa yung luto mo kasi yung luto na binibenta dyan. No. Magbenta kaya tayo ng ganito. Masarap siguro, no?
Maraming bibili, pulutan.
Alam mo, nakakaumay. Sarap yung alamang.
Sipsipin. Bag.
Pangakong magulang. Simot. Simot. Sarap.
Sarap ito, bag.
Oo naman.
Ah, sarap.
Wala, gutom na gutom ka na.
Bukas lang ako.